Pag-usapan natin yung nangyayari sa ating bansa. Dahil sa flood control na yan, daming mga labasan ng mga ninakaw. Puro nakaw doon, nakaw dito. Nakulong na doon dati, binoto pa rin. Kaya nagnakaw na kasi nasanay na yan sa kakanakaw yung mga tao na yan sa gobyerno. Yan, mga senador, marami nasangkot sa pagnanakaw. Dapat sana yan, magawa sila ng batas nga bitayin yung mga magnanakaw, balatan ng buhay. Kasi tayo, hirap ng kabuhayan, ng trabaho, maghapon, bilad sa araw, init. Lalo na tayo mga construction ang trabaho. Sila naman, wala silang kabusugan. Nakaw ng nakaw sa pera ng bayan. Oo, dapat gawin dyan. Ngayon, kaya na bulgar ni Bongbong Marcos, presidente, dapat sana tuparin na niya yung mga batas na yan. Tagal nang ginawa yung batas na yan na pang firing squad yung mga ano eh, yung mga magkawatan. Wala eh. May ginawang batas ni Salonga sa ano, yung mga dating senador nung araw, Miriam Defensor, hindi pa pinirmahan kasi mga kawatan nga sila eh. Puro magnanakaw. Paano mapirmahan yan nga sila-sila magnanakaw? Kaya dapat matupad na yan. Kaya nanawagan ako kay Bongbong Marcos, ating presidente, na mabigyan na ng mga ano, ng mga salot na yan. Kasi sila nang dagko ng tiyan nga walang mga trabaho, walang undangan pagnakaw, walang kabusugan. Tayo dito halos maghirap na, nalubog na tayo sa kahirapan, nangalugmok na. Samantala yung Pilipinas, ilan lang daang milyon lang ang tao, tapos ang utang trilyon na. Oh, saan na pupunta yan? Kaya, ganun ang ano, dapat magawa na kayo ng batas. Yun ang nanawagan ako nga is bilang Pilipino. Si Sara, gustong-gusto nila maging presidente. Ano makuha yan? Puro gala lang, walang ginagawa. Gastos ng gastos ng pera. Saan kinuha yung pamasahe niyan? Pagkain sa lintik na katutak niya, mga bodyguard niya. Talo pa eh presidente sa ibang bansa, yung bodyguard niya. Wala na kasing ginawa, pakalat-kalat na lang. Malapad lang siya ang mukha yate. Kaya ako nanawagan bilang Pilipino, nga isa rin akong kahit maliit man lang ang mabayad ko sa tax. Pero bilang Pilipino, nagbabayad tayo ng tax. Tapos sila, halos kami sa isang araw. Hirap.